Alam niyo yun mga tol, kahit tumaas yung sahod natin, kahit six hundred ten na no mga tol yung araw, nagdagdagan ng forty pesos yung araw natin, yung minimum wage, nadagdagan di ba six hundred ten. Ang masaklap nun, parang hindi mo rin mararamdaman, no?
Tama kayo, tama kayo.
Pagka nagtaas yung sahod, nagtataasan din yung mga bilihin, no? Mapabigas, lalong-lalo pagka tumaas na yung gasolina, damay-damay na yan. Siyempre, yung transpo. Kaya lahat yan, mga mapagulay, isda, lahat yan. Bilang normal na Pilipino, empleyado, talagang ganito yung buhay ng mga empleyado, no? Pag sahod, pinagkakasya lang din sa lahat, sa budget mo sa trabaho, pagkain sa bahay, syempre, kuryente, tubig, ganun talaga mga tol. So ito lang naman yung mga pinamili ko, no, tol. Di bali, kararating ko lang din ng bahay at galing akong trabaho, dumiretso ako ng palengke, mga tol. Tapos namili na rin tayo ng mga pagkain natin, no? Ng mga pwede natin lutuin sa mga susunod na araw. So ito yung mga pinamili ko mga tol. Kasya lang sa budget talaga. Mga gulay, kahit mga gulay, mahal na ngayon talaga eh. Kaya tapos ito, importante to. Ayan, bagoong. Kasi yung dalawang bata, yung mga maliliit ko, ah, talagang paborito tong bagoong na niluluto ko. Bali ito, mga tol, yung pinamili ko, napakita ko sa inyo. Oh, yung bagoong. Mamaya lulutuin natin itong bagoong. Tapos di bali ang ulam namin ngayon, mga tol, ito. Bumili ako ng parang pakbet, no? Tapos, pero halos lahat to, mga tol, gulay talaga. Ang pakbet na gulay, gagataan natin, tapos lalagyan natin ito ng paa, mamaya. Lulutuin ko yan. Ito pa yung mga iba pinamili natin. No? Mga mura lang din, no? Kasi maliit lang yung budget natin. Sino kumakain ito? Pansit bato. Ayan, pansit bato. Tapos, bumili rin ako ng tinapa. Ah, ito pala. Paborito ni Mayora to, mga tol. Paborito ng asawa ko itong talbos. Sasapaw lang sa kanin yan, no? Tapos may bagoong isda ka, kalamansi. Yun na. Laban na yun. Tapos sa isdang bato, ito, ihahalo natin itong gulay na to, kaya bumili rin ako nito. Halagang twenty. Ayan, tol. Tapos, bumili rin ako ng gulay na pang chopsuey. Siguro bukas namin ito lulutuin. Kasi yung gulay, hindi naman talaga tatagal mga tol, no? Hindi siya tatagal ng mga two days siguro. Alanganin na. Mangingitim na yung mga gulay natin. Ang mahirap kasi wala kasi kami ng rep. <clears throat> Kaya hindi rin kami makapag-stock ng mga, mga karne. Tapos pagkagulay naman, kailangan talaga, kung ano yung madaling masira, ayun yung niluluto agad natin mga tol. Unang-una, hindi mawawala to. Sibuyas, bawang. Dahil nga nagluluto tayo, importante to. Tapos munggo. Yung munggo natin, ayan, pwede natin itong isahog, yung tinapa. Ayos lang natin. Bumili na rin ako mga tol ng kalamansi, pang sausawan, di ba? Tapos asin, mantika, kamatis mga tol sa bagoong. Ginagamit ako ng maraming kamatis pagka nagluluto ako ng bagoong alamang. Asukal, ganun din sa bagoong, no? Tapos patatas. Ay, gagi. Barbie, nalaglag. So yun, may patatas din tayo mga tol. Ito lang yung napamili natin ngayon, no? Kasi talagang pinagkasya lang din natin yung sa sahod natin. After naman ito maubos, katulong ko din naman dito sa bahay, no? Yung kapatid ni Mayora, yung asawa ko, na bumili ng mga pagkain-pagkain o ulam-ulam. Pagka medyo paubos na to, siya naman, siya naman ang bumibili, no? Magka, ano kami, magkatulungan kami dito. So ito lang mga tol. Ito lang naman yung nabili ko sa ngayon. Ayan, mga gulay.
Ito, ito lang mga tol. Mami. Ayan, si Mayora. Yun yung reyna ko.
Sana all.
<laughs> Ayaw. Yan lang, ayan lang mga tol. Ito lang yung pinamili natin ngayon, no. Sobrang, alam niyo yun mga tol, kahit tumaas yung sahod natin, kahit six hundred ten na, no, mga tol, yung araw. Nagdagdagan ng forty pesos yung araw natin, yung minimum wage, nadagdagan, di ba, six hundred ten. Ang masaklap nun, parang hindi mo rin mararamdaman, no? Dahil nga, pagka nagtaas yung sahod, tumaas ng ganyan, forty pesos, hindi naman ganun kalaki yung tinaas. Salamat at tumaas. Ang problema doon mga tol, nagtataasan din yung mga bilihin, no? Mapabigas, lalong-lalo pagka tumaas na yung gasolina, damay-damay na yan.
Yun lang.
Siyempre, yung transpo, apektado. Kaya lahat yan, mga mapagulay, isda, lahat yan, tumataas talaga, no? Kaya sana mas tumaas pa yung sahod, no? Kaysa dun sa pagtaas ng mga bilihin. Sana mas lamang yung pagtaas ng sahod kaysa dun sa pagtaas ng mga bilihin, no? Bilang <clears throat> normal na Pilipino, empleyado, talagang ganito yung buhay ng mga empleyado, no? Pag sahod, pinagkakasya lang din sa lahat, sa budget mo sa trabaho, pagkain sa bahay, syempre, kuryente, tubig, ganun talaga mga tol. So ito lang naman yung mga pinamili ko, no, tol. Yan. Ayan lang mga tol, no. Uh, di bali, sinare ko lang din naman yung pinamili ko ngayon. At wala naman, wala, wala akong maisip na video ngayon eh. So i-flex ko lang din yung pinamili ko ngayon. Yun lang. Yun lang mga tol. Uh, sana tuloy nyo suportahan yung Kuya Mhavz. Kung ano man video natin i-upload, sana isuportahan nyo mga tol. Uh, yun lang for today's video mga tol. Hanggang sa muli. See you next time.